harvest i Cili. carnet potpot pot. Ganito guys, pwede nang pwede na to, guys. Basta may kulay red na siya, pwede na siyang i-harvest. Garnet pot pot. Choco pot pot. Charlie. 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 Shh. Dead ma ako ni Charlie. Dinedma ako ni Charlie. Huwag yan, baby. Huwag yan. Huwag yan. Hindi yan pagka... Hindi Palo kita. Palo. Gusto mo mapala? Gusto mo mapala? Huwag yan. Huwag yan. Daming niyan guys so dami nating na harvest Huwag yan baby no um, mm, palo kita palo sumuma pala sumuma pala ha scarlet sumuma pala kung kakainin yan paloyin kita Thank you guys sa pag-like pala bakuran namin guys ay bakuran po ng aking binabantay ang bahay <laughs> ayun yung sili bulubundugin dito guys Ayan. salamat sa 2 million people viewers thank you thank you ay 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 ay, ay. Sige na guys, tapos na yung harvest. Ito na yung na-harvest ko guys. Bye-bye. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Ay, bye. hey, may nag may nakapasok pa 3 million viewers in the house, guys. Thank you so much. Charlie Guys, mag-iwan lang kayo ng comment Jen, guys. Ayan. Para mabalikan, guys. Choco! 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 Come here, bebe. Tingnan dito. Charlie! <laughs> Ito pala si Charlie. Ito pala si Charlie. Choco, come here, Bebeng.